Ito, ginuyod nila oh. Hinatak nila yung Nissan Almera 2017 no. Walang drive. Walang reverse. Inabutan na ng tirik daw sa kalsada to. Tignan natin kung ano ang dahilan. Running naman yung makina niya. Condition naman ng makina. Wala lang talagang takbo. Abante o atras, wala talaga.
Iba ko na to.
Andar siya oh. Ayos yung RPM niya. Primera. Bitawan natin yung ano, clutch. Wala oh. Hindi tumatakbo. Nissan Almera. Kahit hindi ko, uy, tapakan ang clutch saka ipasok ang cambio. Ito yung clutch oh. Yung cambio mo oh. Pasok, cambio, wala na. Hindi na tumakbo. Lahat ng cambio pumapasok. Pero maandar pa yan. Ayan oh. Andar. Ayun ang clutch. Hindi ko pipindutin yung clutch. Pero ito, sumasaksak yung cambio. Wala nang ano to, wala nang abante, wala nang atras. Inabot na ng tirik sa kalsada. Hinatak na lang dito, papunta dito sa shop namin. Ayun si Pogi titira oh. Titira ng ano, down transmission to. Ito mga migs, mga par, umpisaan na namin na ida-down tong transmission. Tingnan natin kung anong nangyari dito sa ano. Anong nangyari dito sa Almera na hindi tumakbo. Ata ni di tali ni pinangguyod danim bati da.
Oh.
Ito, sulo.
Meron pa ata tornilyo eh.
Wala na. Tanggal na siya. Lahat.
Hop. Pati nga. Naku.
Wala na. Bakal na siya.
Ano nangyari dyan? Pati nga. Dito, dito, abot mo dito sa taas. <laughs>
Bakal na yan. Bakal.
Ano yun, bakal yan.
Grabe oh. Awit. Ang lining.
Sulit.
Ubos na ba?
Sulit.
Wala na.
Ang nangyari.
Wala.
Nissan Almera, tingnan yung nangyari oh. <laughs>
Wala na rin to.
Sulit.
Ito, wala na rin.
Shout out kay boss. Ah, grabe yung paggamit mo, boss. Sulit na sulit.
<laughs> Kaya yung paggamit ng ano, lining oh.
Sunog ah.
Yeah. Ayan, kita nyo naman mga mix mga paro, dalawa ang nadali. Pero kung hindi sana naubos yung lining at kumayod dun sa mga rivets dito sa may clutch pressure, hindi sana madadamay na bilan natin ng ibang, ay bilan natin ng pressure plates, lining lang sana.
Galing kasa, no? Eh, ano, hindi, bago pa lang, ano, bukas eh, no? Balik mo, wala rin.
Ang masaklap, ayan, nadamay ang pressure clutch ang Almera.
Hindi, yung tornilyuhan, walang ano, wala rin bakat ng ano.
Kaya dalawa lang ang sakit mga mix mga par, yan lang yung dahilan na hindi tumakbo ng drive and reverse niya.
Busin, ang apoy ata eh. Tornilyo. Wala na, natanggal. Ano yung lining? Baklas na. Baklas na ba?
Madali lang naman pagdating sa mga manual, madali lang huliin pag walang drive o walang ano, walang takbo.
Walang natira, oh, nakurot. Sulit na sulit.
Pati clutch pressure ang tamaan.
Tornilyo pare.
Wala na. Lining saka clutch pressure. Andito lahat yung bulbul niya. Yun. Bagong clutch pressure. Sinadamay yung clutch pressure sa pagkaubos ng lining. Ito naman yung lining natin. Ayan, meron no. Meron siyang lining. Hindi yung katulad na bakal na talaga yung natira eh. Nagiging ano siya oh, yung lining niya dati oh. Oh, sunog, nagpulbos, nagbuhok lahat. Kabit na natin tong bagong pressure plate sa clutch lining.
Ayan. Pag-angat namin dito, galot muna. Tali. PC. Tinatanggal na ni... Ah, susunod ko mamaya yan. Tinatanggal na ni Pogi yung ano, yung galot. PC. O tali para matesting na namin. Nasalpak na yung transmission eh. Road test na tayo. Ayun. Andar na. Ito na yung Nissan na hinatak nila papunta sa shop. Ngayon, road test na natin. Ayun, takbo na. Lining lang saka clutch pressure. Ayun, takbo na ang Nissan 2017 Almera. Ayan, medyo traffic, hindi natin mahataw. Okay na. Hanggang 50 lang tayo, traffic. Wala tayong magandang road testan, basta okay na, okay na talaga as in.